Here we go! Let's go! Lakas na ako ng mga sayo. Oh, ganda ng view! Hello guys, what's up? Ay, samahan nyo kami sa biyahe namin ngayon. Uh, punta kami Angono sa Vista Cafe. Tamang date-date lang, kape-kape, kain-kain. Samahan nyo ako sa biyahe namin. Arat!
Nagsimula kami ng biyahe namin sa Ususan, Taguig. Around four thirty p m, nandito na kami sa Levi Mariano. Dito sa may Vista Mall to eh. Ang daan namin sa Calzada de Paz. Tapos magsi-C six kami, then Taytay, then Floodway going to Angono. Ito, paliko na kami papunta naman tong ano, Calzada de Paz. Then magro-Rojalie, labas ng uh, C six. Andito na tayo sa C six mga paps. Uh, reminder nga lang pala, mag-ingat tayo dito kasi syempre bago ka lumiko, make sure na clear. Masarap mag-drive pero mag-ingat palagi tayo. Sarap talaga magmotor, no? Kasi damang-dama mo yung hangin eh. Lalo na kapag nagpapa-andar ka ng mabilis. Yung speed na kayang-kaya mo lang. Tama lang para sa'yo. Sarap talaga i-drive ng Aerox. Di ka bibitinin sa lakas, sa power. Solid.
Pero kami sa Taytay at malapit-lapit na rin kami sa Barkadahan Bridge.
Ay, grabe mga paps. Traffic tayo dito. Ang tawag sa, ano bang tawag sa bridge na to, ah? Barkadahan Bridge. Papuntang Floodway. Ah, grabe. Oh, sikat yun sa Motodeck. Tawag niya Trupa. Totoong tropa. Trupa. <laughs> True. Oh. Uh, T R U E. Parang ganun. Tas pa. Trupa. Alright. This is it. Here we go. Let's go. Ah, sarap ng hangin. Taas ko lang yung kilikili ko. <laughs> Para mahangin na. <laughs> Kasi sabihan ng iba, yabang naman nun, nagmumotor na yun. Na, sabi lang ng iba, yabang naman nun, nagmumotor na yun, nakataas pa yung balikat. Pag, ay! <laughs> Sorry. Hindi ko nakita. Nakita ko lang late na. Ayan o, tulad niyan. Takpan ng motor sa unahan ko. Ang ginawa niya, bigla siya lumiko eh. Uy, dami pera niya na. <laughs> Tiba-tiba na naman ang mga bagets. Ayan na. Thank you. Okay, yosi while driving. Delikado yan sa mga driver na sa, ano, sa likod. Pag nag, pag nagpatalsik ng upos, tumama sa mata. Kaya kailangan maunahan yung mga yan. Ayoko, hindi ko kita, blind spot. So, gagaya sa inyo. Kung hindi traffic siguro, nandun na tayo. Ito na tayo. Alright, we're going to Vista Cafe. Lapit na. Sa ano lang to, sa may Kapehingahan. Sakto yung dating natin ng mga five twenty, five thirty.
Ito mga papsi. Kung pupunta kayo ng Tagpuan, kaliwa. Pero kung pupunta ka ng Kapehingahan, Vista Cafe, diretso pa. Hanggang dulo. Diretso lang tayo. May bayad ba? Ah. Ah, dito may bayad. Kaya ito may bayad. Sampu. Kalimutan ko. Okay, sige tayo. Ito yung mga barya. Ah, ten pesos. Ito. Thank you. Ito siya. Ganda. Oh, ganda ng view. Ganda. Ano? Kita-kita mga building dun eh. Alam ko dito ang parking eh. Ito yung parking. Yata. Ay, okay pa. Sige pa. Oo, dun nga. Magkano quiz? Sampo? Okay, saglit lang.
Huwag na lang iwawala, kunin ng guard pag
Okay. Iwan ko na lang dito para hindi mawala.
Napaganda daw ng relasyon.
Ano na po kayo?
Na daw.
Magkano yan, be?
twenty-five. Buy one take one fifty.
<gasps> May one take. Parang walang pinagkaiba yung twenty-five sa dalawa ah. Halos fifty pesos ah.
<laughs>
May fifty ka ba dyan?
Pag bumili ka, pag bumili ka, forever kag mamala pa kayo ko.
Ay! Forever na. Forever daw han. Bigyan ng fifty yan.
Parang ganun din sinabi niya sa amin nakaraan ah. <laughs>
Para hindi na kayo maghiwalay.
Masarap din naman yan.
Pag di kayo bumili, maghiwalay ka sa alabar sa mano.
Naku! Habal yan.
No, kasal lang kami, bawal yan. <laughs>
Na. Eh. Ano lalagyan? Dito na lang?
Dito, kahit dito. Okay. Vista Cafe. This is it. Our goal for today is Vista Cafe. Andito na tayo, man. Nan, excited?
Yes!
<laughs> Tara, let's go.
Ganda ng sikat ng araw dito. Ah, ah, ang sikat naman ng araw.
Eh, good for two lang naman tayo.
Mamaya wala na yan dahil sunset. Tara, let's go. Ito guys yung kinakain namin. Oh. Yan. Buttered shrimp.
Buttered shrimp.
Ito, sinigang na salmon. Ito drinks namin.
Lemon.
Calamansi, tsaka cucumber.
Calamansi. Cucumber lemon.
Sarap. Solid. Sulit. Thumbs up. Habang kumakain ka, makakita ka pa ng ganyang view. Oh. Wow. City view sa gabi. Perfect. Tara, kain. Sold. Let's go. So, habang kinain namin, solved sa view. Nakaka-relax.
Must visit.
Must visit talaga tong Vista Cafe. Yan. Kaya kung may time kayo guys, and you have your budget, and you want to relax, pampaalis ng stress sa city, at gusto mo makakita ng sunset, city view sa gabi, this is the best spot. Okay na kuya? Thank you po. We will go home now. We will go home now.
Dito ko natatapusin ang video na to mga Paps. If ever umabot ka sa last part na to, pwede bang i-hit mo yung subscribe button, i-like mo na rin yung video, at i-share mo na rin sa mga kaibigan mo para makita nila kung gaano kaganda ang Vista Cafe. Maraming salamat mga Papsi. Have a good day.